Eto mga sir, mayroon tayo isang unit na P C X one sixty na nagkaroon siya ng problema after nang magpagawa ng uh, palit fuel filter.
Sa Third Avenue. Swerte pa ako, lalo na sa sasakyan.
After magpalit ng fuel filter, ayan, yung kanyang floater ay uh, hindi na siya nagbabago.
Pero dito naman sa Mindanao Avenue. Ano, yung
Kumbaga hindi na siya umaangat at hindi na rin siya bumababa. Naka-steady lang sa ganyan. Kahit maraming gas, ay uh, hindi na siya nagbabago.
buhos mo nasa ilalim.
Ganyan na siya. Simula anong ano, uh, nagpalit ng filter. At ang sinabi yatang filter, pang click yata yung ginamit.
Kung makikita.
Yun yung uh, isa rin sa nakikita ko rin na pinipilit yung fuel filter ni Click na one fifty na hindi naman talaga totally na dapat ginagamit sa P C X kasi magkaiba sila. Ngayon, naka, ginawa ni sir, bumili na lang siya ng bago. Eh di nadodoble-doble na yung gastos ni customer. Kapag ka, ano, hindi pang P C X, dapat wag natin ikabit para hindi napapagastos ng malaki si customer. Kasi magkano rin itong mga sir. Magkano bili mo sa fuel pump? Assembly.
one six eighty, sir.
one six eighty. O yun, sayang din. Dahil lang sa kwan, palit ng uh, filter lang. Alam nyo na, pag si P C X mga sir, talagang totaling mahirap magpalit ng fuel filter. Halos uh, kinakalas lahat ng clearance, pati upuan, hanggang dun sa battery. Pati yung lagayan ng battery. Eh, nililihis natin yan. Kaya ito, simulan natin tanggalin. Para ma-explain ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba ng filter ni one fifty sa kasi P C X.
Natin ng ano, ilang
Ayan, dito yung unang-unang yung tatanggalin yung plastic cover ng uh, rear handle. Tapos dose dose. Okay, tanggalin natin yung handle. Tapos tanggalin natin to. Tapos ito. May mga clip dito. At tornilyo dun sa side by side. Sa, sa ilalim ng battery. Tanggalin nyo lang to. At just sa kabilaan. Ayan, tanggalin natin yung clearance niya mga sir. Tapos, ayan. one fifty to?
one sixty.
one sixty. Okay, ayan. Tapos tanggal na rin natin yung housing ng ating ano. Kasi pwede mong tanggalin yung housing ng battery. Tapos, uh, bi-, ano, buo daw yung tinanggal. Pero sa amin mga sir, hindi namin totally pinipilit ng tatanggalin ng buo. Kumbaga hinahati namin dahil tulad nga nun, itong problema ni sir ay uh, ano, napuwersa yung floater. Kaya yung isa sa dahilan kung bakit hindi na gumagana yung floater niya. Kaya sa amin, hinahati namin yan. Kasi madali lang din naman paghatiin yan.
Ayan o. Tapos, makikita natin dyan, ayan, ipinilit.
Ano daw ano? May may ano ba?
Pinalitan?
Ilang araw pa lang yan. Pero nung natanggal niya, dumumi na rin yung kakapilit niya.
Hindi ah, iba. Iba. Hindi naman ka dapat kanyang kaagad oh.
Hindi yan pinalitan?
Hindi yan pinalitan.
Magaling naman yun.
Kaso ang malas mo lang pag natapat na bago pa sila.
Pero tayo na, nandun ako sa harapan niya nag, kinabit na
Ha?
Yung mga motor, yung mga pagpapraktisan nyo.
Baka nakatal- nakatalikod ka. Tama naman yung ano, filter mo.
Tama.
Kaso ano, napirsa.
Napwersa lang siguro.
Ayan, napirsa. Hmm, ayan. Tanggal natin. Oh. Kaya, pinilit. Yan nangyari. Tanggal. Kaya dapat, uh, hatiin nyo na lang, huwag nyo nang pilitin. Yan, nasira yung ano, floater. Kaya kung maaari, huwag nyo nang ano, huwag nyo nang buuin kung tatanggalin yan dito. Dapat kalahati lang. Tapos iikot nyo ng pag ganon. Para hindi na pipirsa yung floater. Parang yan, napirsa yun, nasira. Kaya, pabili bago. Yan. Tapos pag tinalawang yung labi ng tangke, yan, mas maganda kinisin yung mabuti. Dahil para hindi kayo mahirapan mamaya sa paglagay ng ano, bagong ano, fuel pump.
Pangatlong salin na, pang-apat na dito.
Yung bago natin mga sir. Ito yung luma. Nasira yung floater. Tapos sinati pa rin natin para mailagay natin ng mas maayos. Ayan. Tapos iuna nyo yung floater hanggang mapaikot nyo siya. Ayan. Ikutin nyo ng konti yung Ayan, tapos saksik nyo. Ito nyo lang konti lang yung ano, yung ating ano, filter. Tapos yung sa fuel pump naman, yung o-ring, huwag nyo rin kakalimutang hindi ibalik kasi hindi rin magkakaroon ng pressure yan sa nguso ng ano. Ayan o, andun o, yung o-ring. Tanggalin nyo yan tapos doon ipasok. Or pwede rin na kahit na hindi nyo tanggalin dyan. Yan. Dapat yung o-ring din, bago, kung wala namang bago, mas mainam putulan nyo na lang. Tapos, gamitan nyo ng Mighty Bond. So, pwede yan mga sir. Hindi yan maglilik kasi yan din ang gawain din namin. Kasi kung bibili ka rin ng o-ring, magkano rin yung o-ring? At least nakasave ka na ng isang daan, mahigit one forty ngayon sa iba eh. Yan. Tapos ibabalik nyo rin. Marami na rin akong naging video kung paano maglagay ng mga wire, kung saan ang uh, posisyon bawat uh, negative positive or uh, wire ng pump at wire ng floater, kung saan sila nagkakatapat-tapat. Yan. Ganyan yung ginagawa namin mga sir para hindi tayo nakakasira. Di baling matagal, at least sure ball naman na ano, na pangmatagalan naman at uh, walang problema.
Gaano magkano?
Yan. Tapos negative, positive, negative, positive. Yan yung arrangement ng uh, wire natin. Sa right side naman yung ano, yung floater, pula itim sa right side, mauuna yung itim kaysa sa pula. Pula yung pula. At sa left side naman, yung wire ng pump natin. Siyempre, negative, positive pa rin. Ayan, ito yung arrangement ng wire natin mga sir. Yung green, negative yan. At yung orange, yung dilaw naman, positive yan. Sa pump naman natin yan. At yung negative saka itim saka pula, yan yung sa floater natin. Doon yun naman. Ayan, ilagay na natin. Tapos lagyan nyo ng grasa para hindi niya kalawangin. Hindi, ba't may mga sakit? Sige, tanggalin natin.
Kapag uh, bagong salang, ayan, on and off yun ng tatlong beses para makahigop si pump papuntang injector. Okay, maandar na. Tapos, basehan niyo yung ano niya mga sir. Hindi naman tayo nagbawas ng gasolina or nagdagdag. One bar lang kanina, ngayon, nadagdagan siya ng two bar. four bar na siya. Uh, two bar pala kanina. Nadagdagan siya ng two bar. Ayan, ayan ang standard niya. Kaya, goods na, goods na. Kaya, aware na lang tayo doon. Tapos, uh, huwag kayong gagamit ng filter ng pang one fifty mga sir, kasi pilipit po yun. Tama naman yung pagkakabit doon sa filter. Kasi yan din ang sinabi pala kanina. Kaya yan din ang nabanggit ko. At uh, ayun, nakita mo natin na pang uh, one sixty naman tayo nakakabit. Kasi mayroon din kami na-encounter ng ganyan din mga sir. Na one fifty yung nilagay. Ayan nga, ganyan din nangyari. Sinira lang din. Yung motor, ayan, pwede niya pang pakinabangan yan. Tatago niya lang. Okay, patayin na natin. Yung itago mo yan. Papakinabangan mo yan. Huwag mo lang ano, saksak. Yan, balik mo. Yan, napabili si sir ng ano, ng bago. Ayan, pump na lang ang mapapakinabangan ni sir. At least, may extra na rin siya. Kaso nga, matagal nga lang bago masira uli. Kasi bago na yung nakalagay. Kaya huwag nyo na ipilit yung ano. Mas maganda hatiin nyo na lang. For sa for secure na hindi masira yung ano natin, yung pump. Yan, okay na to. Goods na.